So hello guys, so may uh, may nangyari sa atin. So hindi inaasahan, naubusan tayo ng gas. So nandito tayo ngayon sa kalagitnaan ng Centralia. So naubusan yung uh, sasakyan natin. Yan. So kung nakikita nyo guys, halos walang katao-tao dito. Yan. So tingnan nyo guys. Oh. Ulan. Hopefully, babalik yung ano, yung dito, yung gasolina agad. Kasi, lamig dito guys. So, babalik ko lang sa sasakyan. So, ayan. Yung ubusan, yan sa part na yan. May pinull out ko lang dito sa may gilid. Kasi mas safe. So, ngayon, uh, pasok muna ako guys kasi ang lamig. Putik. So, mag-isa lang ako guys. Mag-isa lang ako nag-drive papunta dito sa Cent- Centralia. About an hour galing Bellevue. So, yan yung uh, experience ko dito sa U S na nag-drive ng isang oras. So, a good experience and ibang iba talaga. And nanibago ako sa sasakyan kasi unang-una, syempre malaki, um, automatic lahat, syempre mas madali, and push start button, yun. Natural na. Though, sana nandito na. So yan. Hintay-hintay muna tayo.